Isang oras, mahigit isang oras lang. 1 hour and 13 minutes mga sangkay. Papunta dyan sa Tanza, Cavite. Ang oras natin ngayon ay alas 5:13 ng umaga mga sangkay. Ngayon po ay September 10, 2025. Medyo gumanda yung panahon sa loob ng dalawang araw, nakalipas na dalawang araw dito sa Metro Manila mga sangkay. Kaya naisipan kong mag out of town mga sangkay. Samahan niyo po ako sa chill ride na to mga sangkay at pupunta po tayo sa Tanza, Cavite dito sa sangkay. Kahit tagulan, isingit natin itong pag chill ride, pag out of town, makatikim tayo ng dagat kahit sa panahon ng tagulan mga sangkay. Sa bungad may mga tricycle eh. Ayun. Kalibuyo. Barangay Kalibuyo. May mga tricycle doon sa bungad. Pag papunta ka dito sa mga beach resort nila dito sa Tanza, may masasakyan kang mga tricycle. May pila ng tricycle doon eh, sa may kanto, sa may Antero Soriano Highway. Medyo may distansya pa eh. Mula doon sa main highway mga sangkay. Mga 5 minutes na lang naman na pagmumotor. Ang lamig! <laughs> Ang lamig! Maliligo ka ba sa dagat yan? <laughs> Pero ang ganda ng panahon. Salamat Lord, hindi kami inulan. O, di ba? Maiba naman tayo. <laughs> Hindi kami inulan ng biyahe namin. Panakanakang ambon na yon. Dito na kami inambon.
Yung pagiging gwardiya ko, na dala-dala ko na eh. Ayun. Tinanong ko nga doon kanina kagad kung may lifeguard eh. Meron, mga sangkay. May ano nga dito eh, lifeguard house oh. Ayun oh. Malinis yung lugar nila dito ah. Sayang hindi nga lang kayo makapag sabay dito ni Mrs. Mamasyal. Ayan oh. Lifeguard house. So ayun, dagat na. Doon daw yung Metro Manila. Tapos may isla doon, hindi kasi makita kasi medyo cloudy. Bataan daw yun, Bataan. Ito naman, yung mababa lang na pahaba, corridor daw. Ayun. Meron din doon ano, lifeguard. Tapos doon din may lifeguard house. Sa kabila, bali apat. Sinecured ko muna yung area. <laughs> Tinignan ko muna dito kung anong meron. Safe. Sa tingin ko safe ka dito. Yung dagat, tingnan natin mamaya. Papaliligo talaga tayo dyan. Nagbaon lang kami ng kanin, mga sangkay, saka adobo. Maaga pa mga sangkay. Maaga kaming nakarating dito.
7:26.
6:40 kami nakarating dito. Alas 5:13 kami umalis doon sa Taguig. 6:40 kami nakarating dito.
Dapat isa pa doon ka ha. Kukuhaan kita.
Oh! Paano kaya to?
Sige na, dalos dos. Ayun.
Takot man ako!
<laughs> Natatakot siya oh.
Oh!
Ah! <laughs> Doon naman, para kita-kita. Padalas. <laughs> Natatakot.
Ayos! Parang libre nga yata dito eh. Ha? Ayan oh. Dagat na kaagad oh.
Doon na, private kasi yun.
Private din naman to dito eh. Siyempre dito may bayad din. Calibuyo, Tanza, Cavite.
Crisanto M. de los Reyes Road. According to Google Map, mga sangkay. Yun ang nakasulat dito sa Google Map. Doon pa lang sa Tanza kasi makulimlim yung panahon, malamig. Eh, lalo na siguro dito. Lalo nang lumalamig eh. Habang papalapit ng papalapit sa Tagaytay eh. 20 kilometers na lang. Tagaytay na. Mag-order ka na kagad yung may sabaw siguro. Kung ano yung gusto mo dyan. Dumaan muna kami dito, mga sangkay. Ang lamig, mga sangkay. <laughs> Makulimlim kasi yung panahon. Barangay Lagundian, Trece Martires, Cavite, mga sangkay. Mga rancho ito dito, mga sangkay ah. Amadeo, Cavite ito, mga sangkay.
Turn left onto J. Mabini Street, then turn right onto A. Mabini Street. Take the second right onto A. Mabini Street. In 600 Meters, slight right onto Crisanto M. de los Reyes Avenue.
Amadeo, Cavite. 9.3 kilometers na lang mga sangkay. Yung Tagaytay. Mula dito sa Amadeo. Ay, we boundary na ito mga sangkay. <clears throat> Kaliwa daw tayo dito mga sangkay sa Tagaytay Bypass Road. Ang Tagaytay Bypass Road dito mga sangkay.
Tagaytay Bypass Road for 3 kilometers.
Lamig dito. Kanina pa kami nilalamig. Kaya ang nipis pa ng mga jacket namin. Ito yung Tagaytay Bypass Road mga sangkay. Bago yata tong kalsada na to. <clears throat> Saan naman yun? Tagaytay na to mga sangkay. Narating na po natin yung Tagaytay. Mula doon sa Tanza, Cavite. <laughs> Hindi ko alam kung anong itatawag ko sa rides ko na to.
Basta lang biglaan lang na rides. Masarap lang kasi magaan sa pakiramdam habang nagpapatakbo ng motor, mga sangkay eh. Mula sa Taguig hanggang dyan sa Tanza. From Tanza naman dito sa Tagaytay. Nakarating na kami dito sa Tagaytay. Tagaytay na to. Rides lang. Chill-chill lang ba? Chill ride. Yan na. Nasa harap natin yung Tagaytay Rotonda, mga sangkay. Ayan na mga sangkay, oh. Tagaytay Rotonda. At dyan tayo bababa mga sangkay. Mula dito sa Tagaytay, bababa ng Talisay. <laughs> Ayan, nakabalik na naman kami dito. Ang liwaliwanag ng ano, oh. Parang drawing lang ma, oh. Tingnan mo, oh, ang ganda ng ano dyan, oh. Parang drawing lang, oh. Ang ganda ng view, oh. Teka nga muna, babain ko nga muna, saglit lang. Ang ganda ng view. Wait lang. Ngayon ko lang nakita to na ganyan. Bawal bumaba? Pwede. Pwede. Nakita ko lang kasi mga sangkay, oh, ang ganda ng view dito, oh. Wow! Ang ganda, oh. Papahinto ka naman din talaga dito.
Ingat nga lang po kayo pag dadaan kayo talaga dito. Yan. Yan na yan. Dito na tayo sa baba, mga sangkay. Talisay na to. Sampaloc. Yan pala yun. Ha? Ayan oh. Barangay Sampaloc. Doon tayo, dumiretso tayo doon eh. Dito na tayo. Next time na lang, ikutin natin yung buong Taal. Kabuuan ng Taal Lake. Yung mga bayan-bayan sa palibot ng Taal Lake. Kaliwa na kami dito mga sangkay. Pagod yung biyahe. Ayan na yung Taal Volcano mga sangkay. Oh. Taal Lake na to. Barangay Caloocan, Talisay, Batangas na to mga sangkay. Nasa Batangas naman tayo ngayon. Nasa Talisay, Barangay Caloocan, Talisay, Batangas. At mula dito mga sangkay, ay uuwi na po tayo. Babalik na po tayo sa Taguig City. At mula dito sa Talisay mga sangkay, dito naman tayo aakyat. Ang magiging daan po natin ay dito yung Ligaya Drive mga sangkay.
Sana yan pa?
Dito.
Pauwi na yan.
Oh. Dito tayo dati, doon tayo galing, oh. Tapos gumanon tayo. Ngayon dito naman tayo. Yan, dito tayo dadaan naman mga sangkay, oh. Pabalik ng Tagaytay, dito tayo sa Ligaya Drive. Balik tayo paakyat ng Tagaytay mga sangkay. Dito tayo dumaan mga sangkay sa Ligaya Drive. Mula dito sa Barangay Banga, Talisay mga sangkay. Paakyat ng Tagaytay. Ligaya Drive ang tawag po nila dito. Mula dito sa Tagaytay mga sangkay.
Baybayin natin itong kabaan ng Tagaytay Calamba Road. Barangay Mabato. Ayun, Barangay Mabato, Calamba City. Mabato nga. <laughs> May rough road dito eh. Yung mga madulas yung ganyan eh. Naku, baka nagkamali nga ako. Naku ma. Huwag naman.
Man baga daan lang.
Kinakabahan talaga ako eh. Ganito.
Hinto ka nga muna.
Ayan, oo, dito nga yan. Nakikita ko yan sa YouTube. Yan yung tulay. Ayun, oh. Ang ganda rin ng tulay na to, oh, ang taas. Ah, Barangay Bungo naman ito na. Yung sa kabila, Barangay Mabato. Hindi pa pala ito natapos hanggang napunta yung pundo nito. <laughs> Ang tagal ko nang nakikita to sa YouTube. Hindi matapos-tapos tong ano na to ah. Kalsada na to dito. Kala ko tapos na. Barangay Bungo naman to dito. Calamba City na pala ito. Sakop ng Calamba City ito dito mga sangkay. Dito yung Calamba. Baka kasi mali din eh. Hindi na talaga ako babalik doon. <coughs>
Head south toward Bungo Road, Barol Road, then turn left onto Bungo Road.
Naku, ang layo. Pinababalik talaga oh. Calamba, Cabuyao. Doon yata eh. Dito nga, ang baba niya, ano, Calamba oh, Cabuyao. Talagang Calamba oh. No choice kundi Calamba talaga oh. Di ko alam, ayan oh.
Continue for 5 kilometers.
Yun nga, dito talaga. 2 hours. Mula dito mga sangkay sa... Wait, anong lugar ba to dito? Ano? 53 kilometers mga sangkay. Mula dito sa kinaroroonan namin ngayon sa Calamba, Calamba City. Papunta ng Taguig. Dinaanan namin yung Snake Road mga sangkay. Pauwi na kami. Pauwi na kami ng Taguig. Pagod na ako. Filinvest pala ito mga sangkay oh. Dito sa Calamba. Ciudad de Calamba. Wow, ang ganda ng daan na to oh. Ganda ng daan na to mga sangkay.
Parang shortcut to. Doon na yung Maharlika Highway sigurado. Ang lalabasan nito, Maharlika Highway. Maharlika Highway ng Calamba.
Continue for 1 kilometer.
Yan, Calamba City na to mga sangkay. City proper na ng Calamba. Ayan mga sangkay. City proper na to ng Calamba. Tagaytay, Calamba Road, via Snake Road mga sangkay. Yun ang dinaanan natin. At ito, umpisa na to ng kalbaryo ng traffic. <laughs> Ng slow moving vehicles mga sangkay. Oras na ba? 4:33 na. Grabe na gala to. Grabe biyahe namin. Ano kayang itatawag ko nito sa biyahe na to? Basta gala lang, ganon. <laughs> Yun naman talagang nangyari. Talagang ano lang eh, road trip lang talaga. Chill ride, chill ride, ganon.